Ayan na naman yung mga video-video nila. <laughs> President! Don't post! Asyan <laughs> pilat lang! Ang umpis <laughs> ng tatlo. Ang umpis ng tatlo. Ang pangit kasi kaan mo. Ay, maganda! Maganda! Oh, may ano dahon. Eh, maganda. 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 Kasi si Mida. Mida tali, hindi <laughs> siya. Noor, magpagalito ka. Ano ba, nag-selfie ako dito eh. Doon ka, ayaw mo naman sumahanin sama. Ate, puki mo tali ni. <laughs> <laughs> Kali puki. Ate. <laughs> Ate, may mo kasi eh. Kali puki. Noor, so, doon ka muna, Noor. Sasama yan. Ay. Ang night ng doon. Effort na effort yan. <laughs> Isa ka may lang. ang init na. Kanina, ang hindi pa ano. Ang guli ha. Ang dami mong taga-picture te. May paggapang gapang ko. <laughs>